Noong ika-dalawamput dalawa ng Abril, dalawang libo at dalawampu't tatlo, sa Moore, Oklahoma, tumanggap ng isang desperadong tawag ang pulisya mula sa tahanan ng pamilya Bills. Sa kanilang pagdating, natagpuan nila ang patay na katawan ng labing walong taong gulang na si Madeline Bills sa kanyang silid. Sa isang malupit na trahedya, siya ay biktima ng pang-aabuso at pagpatay. Sa kabila ng katotohanan na ang kanyang mga magulang at mga nakatatandang kapatid ay naninirahan sa parehong bahay at naroroon sa oras ng pag-atake, wala sa kanila ang nakaalam na si Madeline ay tinambangan. Ito ay dahil ang kwarto ni Madeline ay isang converted pool house na magkahiwalay sa pangunahing bahay. Nagpakita ng C C T V footage ng isang lalaki na tumalon mula sa bakod at pumasok sa propiedad ng mga Bills sa mga maagang oras ng umaga. Pero ito ba ay isang random na atake ng isang estranghero o kilala ni Madeline ang gumawa? Alamin natin. Pero bago tayo magpatuloy, pwede bang makahingi ng like at subscribe para sa aking munti kong YouTube channel at para updated ka sa mga ganitong video. Si Madeline Marie Bills, kilala sa kanyang mga mahal sa buhay bilang Matibi, ay isinilang noong ika labing-anim na ng Setyembre, dalawang libo at apat, kay Robert at Stephanie Bills sa Oklahoma City. Noong siya ay bata pa, ipinapakita na ni Madeline ang isang matamis at mabait na pagsasalaysay, naglalabas ng kaligayahan at sigla sa buhay. Kahit sa murang edad pa lang, ipinakita niya ang malalim na pagmamahal sa mga hayop, isang pagkahilig na mas lalong lumalalim habang siya'y lumalaki. Iniidolo niya ang kanyang pusa na si Zeus at minamahal ang dalawang German Shepherds ng pamilya, sina Prince at Echo. Labis na nalilipay si Madeline sa paggugol ng oras kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Pinangangalagaan ang malalapit na ugnayan sa kanila. Ang koneksyon niya sa kanyang mga magulang at dalawang nakatatandang kapatid ay partikular na matibay. Mula sa murang edad, natutunan ni Madeline ang halaga ng pagbibigay. Natagpuan niya ang kasiyahan sa pag-give at paggawa ng mga espesyal na regalong gawa sa kamay para sa mga kaibigan. Pinagtatrabahuhan ni Madeline ang kanyang mga kakayahan bilang isang manlalaro ng basketball at nagpakita ng kahusayan sa sport na ito. Ang kanyang dedikasyon ay nagbunga, sapagkat siya ay naging isang magaling na manlalaro ng basketball. Siya ay miyembro ng Osage Tribe at kamakailan ay pumirma ng liham ng layunin upang maglaro ng women's basketball sa Northeastern A M M sa Miami sa Tagsibol. Higit pa sa kanyang mga layunin sa palakasan, mahal na mahal ni Madeline ang pagbabasa ng mga aklat. Ang kanyang pagmamahal sa pagbabasa ay sinasamahan ng kanyang kahusayang intelihensya. Ngayong taon, siya ay magtatapos na may karangalan mula sa Moore High School. Noong si Madeline ay may edad na labinsyam, nag-umpisa siyang mag-date kay Chase Cook. Pagkatapos ng ilang panahon, natapos ni Madeline ang kanilang relasyon. Wala masyadong impormasyon ukol sa kanilang relasyon at sa dahilan kung bakit niya ito tinapos. Pero posible na ang mga desisyon ni Madeline ay nagmula sa mga pagkakataon ng pisikal na pang-aabuso o mga banta mula kay Chase. Ang silid ni Madeline ay isang pool house na ginawang silid tulugan, at ito ay hiwalay sa kanilang bahay. Ipinahayag niya sa mga kaibigan na takot siya kay Chase at iniisip na bumalik sa pangunahing bahay sa takot na baka biglang pumunta si Chase nang walang paalam at subukang saktan siya.
Hindi siya matatakot kay Chase ng walang dahilan. Kaya't malamang na may naganap na anyo ng pisikal na pang-aabuso sa kanilang relasyon o baka may banta ng pinsala pagkatapos na tapusin ni Madeleine ang kanilang relasyon. Sa anumang paraan, pagkatapos ni Madeleine na tapusin ang relasyon, sinabi niya sa mga kaibigan na takot siya na baka saktan siya ni Chase. Noong ika-dalawampu't dalawa ng Abril, dalawang libo at dalawampu't tatlo, isang di kilalang kalalakihan ang nahuli sa security camera ng kapitbahay ni Madeleine. Nagpapakita ang footage na ito ng individual na umaakyat sa pader ng tahanan ni Madeleine at pumasok sa kanyang bakuran ng mga bandang four thirty ng umaga. Matapos maglaan ng mga siyam na po segundo sa property, iniwan ng tao ang bakuran sa pamamagitan ng pag-akyat ulit sa pader. Na-monitor din ng security camera ang isang sasakyan na dumaraan sa tahanan ni Madeleine mga bandang six thirty ng madaling araw. Matapos ito, napagmasdan na naman ng tao na umaakyat sa pader mga bandang six forty ng madaling araw at pumasok sa pool house na ginawang silid tulugan ni Madeleine, mga bandang seven seventeen ng umaga. Iniwan na naman niya ang bakuran sa pamamagitan ng pag-akyat ulit sa pader. Ilang oras pagkatapos nito, sa isang malupit na pangyayari, natagpuan ng pamilya ni Madeleine ang kanyang patay na katawan sa kanyang silid, kaya't kaagad silang nag-contact sa pulisya. Sa pagdating ng pulisya, nakita nila ang mga palatandaan na nagpapahiwatig na naganap din ang isang panggagahasa. Matapos ang mga interview sa mga miyembro ng pamilya at mga kaibigan, nagsimulang magduda ang mga investigador na maaaring si Chase Cook, dating kasintahan ni Madeleine, ang taong responsable sa kanyang pagkamatay. Iniulat na sinabi ni Chase sa ilang tao na nag-enlist siya sa Navy at sumailalim siya sa pagsasanay sa California nang mangyari ang malupit na pagkamatay ni Madeleine. At tila ba ang alibi na ito ay nagpapahirap para sa kanya na maging sangkot sa krimen. Gayunpaman, bago ang pagpatay, nagsagawa ang pulisya ng isang traffic stop na kinasasangkutan ni Chase. At iniulat ng mga investigador na nahuli ng mga surveillance camera ang sasakyan ni Chase mga dalawa milya mula sa tahanan ni Madeleine noong gabi bago siya natagpuang patay. Sinabi ng mga otoridad na natagpuan si Chase sa Oklahoma City noong Martes, ika-dalawampu't lima ng Abril, at pagkatapos ay dinala siya sa Moore Police Department para sa pagsusuri. Ipinahayag ni Chase na nagmaneho siya patungo sa Galveston, Texas, noong ikalabing-anim na ng Abril para sa pagsasanay upang maging miyembro ng Navy SEALs at sinabi niyang hindi siya bumalik sa Oklahoma hanggang ika-dalawampu't tatlo ng Abril, isang araw pagkatapos ng pagpatay kay Madeleine. Nang ipaalam ng mga investigador kay Chase na alam nilang nasa kalapit bahay siya ng tahanan ni Madeleine noong oras ng kanyang pagkamatay, inaakay ni Chase ang kanyang karapatan na kausapin ang isang abogado at itinigil ang pagsusuri. Sa proseso ng pagsusuri sa sasakyan ni Chase, natagpuan ng pulisya ang ilang mga damit at ang kanyang cellphone. Ang mga natuklasang ito ay nagbigay karagdagang ebidensya na naglalagay sa kanya sa lugar ng krimen. Nag-collect din ang pulisya ng D N A sample bago tapusin ang pagsusuri. Sa isang ulat, Ayon sa isang detective, matapos suriin ang nilalaman, natuklasan na ang cellphone ni Chase ay nasa lugar ng tahanan ni Madeleine sa oras na ipinapakita ng surveillance video na ang hindi kilalang tao ay umakyat sa bakod. Ayon sa mga dokumento ng korte, ang isang video mula sa cellphone ni Chase ay tila nagpapakita sa kanya na nagsisekswal na inaabusong si Madeleine. Nawaring walang malay sa video, inilalagay ni Chase ang cellphone sa isang mesa sa gilid ng kama para ma-record ang kanyang mga kilos. Ayon sa affidavit, ang D N A ni Chase ay tumugma sa D N A na nakolekta mula sa mga swab na kinuha noong unang pagsusuri sa lugar ng krimen at noong autopsy ng biktima. Ayon sa mga investigador, sa pagsusuri ng history ng pag-search sa cellphone ni Chase, natuklasan nila na may ilang Google searches siya ilang araw bago at matapos ang pagpatay. Nagsagawa siya ng Google search noong mga seven twenty ng umaga noong Abril dalawampu't dalawa, tungkol sa gaano katagal kailangan ng biktima ng rape bago maghabla. Sa mga twelve fifty-three ng hapon ng Abril dalawampu't dalawa, nag-Google rin si Chase tungkol sa ano ang mangyayari kung strangled ng matagal. Noong Abril labing walo, nag-Google siya tungkol sa chloroform. Gaano katagal bago makatulog ang isang tao kapag ginamitan ng chloroform? At gaano katagal bago makatulog ang isang tao kapag ininjektan ng chloroform? Sa puntong ito, may sapat ng ebidensya ang pulisya para arestuhin si Chase. Kaya noong Lunes, ika-isa ng Mayo, dalawang libo at dalawampu't tatlo, hinanap nila siya sa Chicago sa isang Navy boot camp, kung saan siya inaresto at sinampahan ng kaso ng unang degree na rape. Siya ay inihold sa Cleveland County Jail. Una siyang hindi sinampahan ng kaso sa pagpatay ni Madeleine dahil inaantay pa ng mga investigador ang ulat ng medical examiner. Ngunit matapos maisagawa ang ulat ng medical examiner at makita ang lahat ng mga makukuhang ebidensya, nagpatuloy ang pulisya sa pagkakasampahan ng kaso laban kay Chase Cook sa pagpatay kay Madeleine. Ayon sa mga investigador ng Moore Police, ang resulta ng autopsy na isinagawa ng State Medical Examiner's Office ay nagpakita ng mga ebidensya ng strangulation. Ang paraan ng kamatayan ay homicide dahil sa strangulation. Iniulat ng mga investigador sa isang affidavit ng korte. Sa isang video arraignment para sa akusado na si Chase Cook, tinawag ni First Assistant District Attorney Jennifer Austin si Chase na isang banta sa komunidad at sa lahat ng mga kababaihang marahil ay kakilala niya. Ang akusadong ito ay patuloy na banta sa komunidad, sinabi ni Austin kay Special Judge Lori Puckett. Ipinakita ng prosecutor ang isang pagsasama ng mga video recording, data ng cellphone, at mga material na ebidensya na nagtutugma-tugma at naglalagay kay Chase sa lugar ng krimen. Sumang-ayon si Judge Puckett kay Austin at itinakda ang bond ni Chase Cook sa U S dollars lima milyon. Hahanapin namin ang katarungan para sa kamatayan ni M S Bill dahil labis itong maikli ang buhay, sabi ni District Attorney Mashburn sa isang pahayag sa balita. Siya ay isang nagtatapos na senior at may plano na mag-aral sa kolehiyo. Nais kong ipahayag ang aking pakikiramay sa pamilya at mga kaibigan ni M S Bill.
Ang trabaho ng aking opisina ay maging tagapagtaguyod ng mga biktima ng krimen. Kaya't ang aking opisina ay maghahanap ng katarungan para kay M S Bills at magtatrabaho upang bigyang pugay ang kanyang pangalan. Bagamat may mga kasong isinampa laban kay Chase Cook para sa sexual assault at pagpatay, tinuturing pa rin siyang walang kasalanan hanggang sa mapatunayan ang kanyang kasalanan. Gayunpaman, mayroong malaking halaga ng ebidensya laban sa kanya na naglalagay sa kanya sa lugar ng krimen at magiging labis na mahirap na bawiin. Ipinahayag niya na wala siyang sa lungsod noong mangyari ang pagpatay. Ngunit na-record ng mga surveillance camera na siya ay dalawa milya ang layo mula sa tahanan ni Madeleine noong gabing bago ito natagpuang patay. Mayroon si Chase na video recording sa kanyang cellphone na nagpapakita sa kanya na nagsisekswal na inaabuso si Madeleine habang waring walang malay. Nag-google rin siya ng ilang mga search tungkol sa sexual assault at strangulation bago at matapos ang pagpatay nito. At alam natin na si Madeleine ay sexual assault at pinatay sa pamamagitan ng strangulation. Nahanap ang kanyang D N A sa lugar ng krimen. Sinabi rin ni Madeleine sa mga kaibigan na natatakot siya na baka dumating si Chase sa kanyang bahay at saktan siya. Bagamat ang ilan sa mga ebidensya ay pampalibag, mayroon ding napakahigpit na mga ebidensya, tulad ng video recording sa cellphone, evidence ng D N A, at mga search sa Google. Kaya't magiging napakahirap para sa abogado ni Chase na mapatunayan ang kanyang kawalan ng kasalanan. Inilabas ng pamilya ni Madeleine ang isang pahayag na nagsasabing, "Ang aming pamilya ay lugmok sa pagkawala ng aming magandang anak at kapatid, Madeleine Marie Bills. Walang pamilya ang dapat magdanas ng ganitong masamang trahedya. Nagpapasalamat kami sa pagmamahal at habag na natanggap ng aming pamilya mula sa marami sa aming komunidad. Ang aming pamilya ay naniniwala na ito ay direkta na pagpapakita ng pagmamahal, liwanag, at positibong enerhiya na ibinuhos ni Madeleine sa iba sa buong buhay niya. Nais naming ang buhay ni Madeleine ay laging na-associate sa kung paano siya namuhay, nagmahal, at sa maraming paraan na nagpasaya sa lahat. Nais namin na maalala siya sa lahat ng kanyang ibinigay sa mga kaibigan at pamilya. Siya ay isang magandang kaluluwa at minamahal na anak ng Diyos." Bills Scholarship Fund bilang alaala sa kanya at maaaring mahanap ang link sa Madeleine Bills. Bilang pamilya, maikli man ang pamumuhay ni Madeleine, ngunit ang epekto niya sa maraming buhay ay tunay na kahanga-hanga. Ang kanyang makulay at masayang personalidad ay may kakayahan na magbigay liwanag kahit sa pinakamapurol na sandali. Ginagawang mas makulay ang bawat silong nang pumasok siya. Nagbigay siya ng magandang pagbabago sa mundo sa kanyang panahon dito. At ang kanyang positibong epekto ay palaging alalahanin. Sa pamilya at mga kaibigan ni Madeleine, nagmumula ang aming pinakamalalim at pinakatapat na pakikiramay. Nagmamahal kami sa inyo sa panahong ito ng labis na kahirapan. Naway makahanap kayo ng kapanatagan sa pagmamahal at magagandang alaala na inyong ibinahagi kay Madeleine. Naway magpahinga siya ng mapayapa.